Buenos dias, damas y caballeros. Nahaharap sa kasong illegal detention ang uh, ang uh, V I P killer <laughs> na si uh, uh, C I D G Chief, Criminal Investigation and Detection uh, Group uh, Head na si Nicolas Torre, who is now famous for having uh, been the one to lead the arrest of uh, former President Rodrigo Roa Duterte and another high-profile uh, criminal uh, suspect na si uh, Pastor Apollo Quiboloy. So ito na talaga yung mga yung uh, taga-aresto, ah, killer of uh, V I P or high profile uh, high profile criminals in the country. Kaya no wonder na pati siya ay um, under attack na rin. Matagal na, matagal na ng mga trolls at uh, si Imelda, uh, si Imee Marcos ay uh, meron rin recommendation para kasuhan siya kasama na si uh, si Justice Secretary Boying Remulla at uh, D I L G Secretary Jonvic Remulla at uh, si P N P Chief Marbil for the arrest of uh, former President Duterte and his uh, eventual deportation, transfer to Den Haag dyan sa the Netherlands to face uh, crime against humanity charges before the International Criminal Court. So ngayon, uh, meron naman uh, isang tao na binuhay ang mat, mat at uh, luma na niyang kaso laban dito kay uh, kay kay uh, Torre. At uh, itong kaso ay uh, involving rin ha, involving rin uh, aresto na sa utos ng uh, ng International Criminal Court. Just like yung ginawa niya kay Duterte na in behalf of the uh, order or the coordination of the International Criminal Court, inaresto rin niya si Duterte. So ngayon, siya naman ang kinasuhan ng tao, inaresto ng mga tauhan siya, tauhan niya. Kaya lang dito, hindi siya kasama. Kaya pwede na natin sabihin na malayo siya sa liability. Pero ganun pa man, hinaharas pa rin siya nitong complainant na ito. So, itong kaya ngayon itong si uh, General Nick Torre ay naharap sa kasong uh, illegal detention at kasama na niya ng siyam na C I D G officers uh, na inaako na who stand accused of uh, detaining a businesswoman for six days based on a photocopied notice from the International Police Organization or Interpol. So, kuha naman ito, legal naman ito na hindi naman kailangan na ipresenta mo yung original talaga. I think ganito rin ginawa nila kay uh, Duterte. At uh, meron na nga itong naganap na preliminary investigation dito sa Makati Prosecutor's Office last April twenty-one and twenty-eight. Pero dahil uh, harassment case lang ito, hindi sumipot si C I D G Director uh, Nicolas Torre the third. Ha? So in March, uh, nakikita nyo ha, napaka, napakaganda ng timing ha. March, kung kailan naaresto si si Duterte, uh, isang uh, Rochelle, Rocher Calle, forty-eight, uh, nag-file ng complaints for unlawful arrest and arbitrary detention against Torre and Torre and his men. Ha? Kung kailan na naaresto na niya si Duterte, saka kinasuhan siya. Ha? At ang kaso ay uh, noon pa naman nangyari noong November twenty-one to twenty-seven, twenty twenty-four, after na-issuean siya ng red notice ng Interpol on May two, twenty twenty-three ah, ah, for fraud sa isang uh, foreign national ah, na, na business partner niya na uh, si Abdul Malek Al Al-Shihim in the United Arab, Arab Emirates. So kaya na-issuean siya ng red, red notice ng Interpol dahil may uh, kalokohan siya or panloloko niya ginawa sa uh, U A E partner niya or business partner niya na si Abdul Malek Al-Shihim sa United Arab Emirates. Kaya may uh, red notice siya ng, uh, uh, ng uh, from the Interpol at naaresto nga siya last November. Pero naka, nakaka very curious to note na bakit hindi niya kinasuhan kaagad si Nick Torre, uh, kundi ngayon na lang niya kinasuhan ito na after inaresto nito si Duterte. So makikita, makikita mo, meron talaga mga tao behind sa kanya. Meron talaga mga tao na pinupush siya para ituloy itong kaso kay uh, kay uh, uh, General Torre at iba pang mga uh, opisyales ng C I D G. At ayon sa complaint nitong si Calle, ha, uh, four officers from the C I D G's Det- Detective and Special Operations Unit ay pumunta daw sa bahay niya para iserve yung Interpol notice last November nineteenth, twenty twenty-four. At sinabi daw ito at iba pang personnel na hindi na daw siya dadalhin sa Bureau of Immigration and Deportation at uh, basta lang daw magbigay siya ng Christmas gift. Eh, ang aga-aga naman ito, November, naghihingi na ng Christmas gift. Pero pwede naman, uh, imbento lang niya ito para lang sirain rin yung mga C I D G officers. Pero uh, she refused. She refused. Dali, tingnan natin kung kailan ba na-appoint si uh, ah, na ata. Uh, C I D G Chief si Torre. Pero kuha na ata, siya na ata ang head dito. Ah, uh, ah, oo. September uh, pala siya. September pa lang pala na-appoint na siya uh, C I D G chief. So under na ito sa kanya. Although hindi siya kasama sa arrest, ha. Uh, at after two days, sabi nito si Calle na seven C I D G officers arrested her at the Makati City Hall. At uh, claim niya na nahirapan daw siya. She endured dire conditions while being uh, held at the, at the C I D G headquarters. At humingi siya ng tulong sa Public Attorney's Office. O, tingnan nyo. Uh, kaya kaduda-duda talaga itong kaso na ito. Eh. Alam naman natin ang head ng Public Attorney's Office na si Persida Acosta ay Duterte girl talaga ito. Duterte girl talaga ito. In fact, uh, in fact, uh, ito yung uh, ito yung uh, nag-imbento ng mga ng mga fake cases na imbes uh, naging naging kwan na, naging uh, doktor na ito, naging uh, eksperto na ito sa mga autopsy dahil nag siya nag-build up yung fake case laban kay uh, uh, dating uh, D O H Secretary na si Garin and also laban kay former President uh, Benigno Aquino the third doon sa yung sa ano pa to yung uh, yung medi yung medical scam, medical scam, scam, Dengvaxia, Dengvaxia scam at uh, pinahiya pa nga nila si PNoy na pina-appear nila sa Senate hearing ukol dito at lahat scripted na, lahat scripted na. At uh, buti na lang kay PNoy, hindi ito ka, pareho kay hindi nila hindi niya ginawa yung ginawa ni Duterte na na at tagal-tagal ha, ang tagal-tagal na na hindi umapir sa Senate hearing. Uh, huli na lang nung uh, nung si Bato de la Rosa na ang nag-initiate nito at parang naipit na siya sa extrajudicial killing issue. Pero una, uh, ang dami niyang sinabi na bakit hindi siya appear sa Senate hearing. Uh, kumbaga naduwag rin si Duterte, ang magaling daw na na prosecutor at lawyer. Yun pala, syempre natatakot pala siya sa sa kanya, sa bunganga niya. Yun, nung umapir siya, ayun, nagkuwan na siya, nag uh, gumawa na siya ng extrajudicial confession. Gumawa na siya ng uh, din, idiniin na niya sarili niya. <laughs> Inamin niya yung existence ng D D S, inamin niya yung uh, na siya talaga nag-order para patayin at uh, inamin rin niya na uh, sa order niya kung hindi papatayin ng mga pulis ang uh, ang mga fall guy, kasi hindi naman yung talagang mga drug lords o drug uh, couriers, kundi mga fall guy lang para lang hindi lang para lang hindi nila patayin sila Michael Yang at mga tunay na masterminds, sila Peter Lim. Yun, uh, pinatay nila yung mga mostly mahirap. So inamin niya na inord- sina, inorderan niya yung pulis na patayin ng mga ito, mga hampas lupa, otherwise siya ang papatay sa mga pulis. So kaya ginawa ng mga pulis yun. So doon nadali siya. So unlike sa kanya, si PNoy walang kaarte-arte, basta umapir at umapir. At uh, wala naman nakitang uh, basehan para kasuhan si si PNoy. Hindi naman siya kinasuhan ni nino man sa kaso na yun. So Ito, itong lang nagluto ng uh, kaso na yun. Si ato uh, Public Attorney's Office uh, Head Persida Acosta. At ito rin si uh, Acosta ang tilay natulog for the for the past six years na nasa pwesto si Duterte dahil kahit isa laman kaso, kung very agresibo siya, imbestigahan yung kaso ng Dengvaxia, pero iniisang kaso lang man ng E J K, hindi niya inimbestigahan or hindi niya binigyan ng free legal assistance ang mga biktima, ang mga biktima ng E J K. Napilitan ita pumunta sa mga private lawyers, sila Kristina Conti, Attorney Kristina Conti, Attorney Joel Butuyan, na pumunta naman, dinala ang kaso sa ombudsman, pero binaliwala rin ng ombudsman. Kaya napilitan sila, napilitan sila uh, umakyat sa malayo pang uh, I C C. So sana kung inaku-, inasikaso nila Persida Acosta at nila nila former Justice Secretary Vitaliano Aguirre, mga prosecutors, N B I, C I D G, na hindi pa si Torre ang head noon, uh, C I D G, kung inasikaso nila itong mga complaint ng mga E J K victims, wala na itong dahilan para pumunta sa The Hague. Wala na itong dahilan para, para dalhin ang kaso sa I C C. Kasi pwede nila sabihin na working ang justice system sa Pilipinas dahil nakakuha sila ng hustisya sa, sa mga ka-, kamag-anak nila na, na, na pinatay sa E J, uh, sa Oplan Tokhang ng Duterte administration. Pero wala eh. Kaya, kaya kasalanan rin itong, kasalanan rin nitong si Acosta na, na nakakulong sa The Hague si Duterte at nakaharap sa kasong crime against humanity. Sana sa Pilipinas na siya nakakulong at dito na siya nakaharap ng kaso kung hindi binaliwala ang mga kaso ng thirty thousand E J K victims nung time ni Duterte. Kaya eto, wa, naghasik na nga ito ng lagim, ha? May kasalanan na nga ito sa taong bayan, itong si Persida Acosta. Eto, ha? Ang alam ko yung P A O or Ampaw, ang P A O ay uh, la, kwan ito, parang tagbuhan ito ng mga mahirap na hindi maka-afford na lawyer. Eh bakit itong businesswoman na nakaka-afford magnegosyo sa U A E, sa U A E pa naman, or financer niya taga U A E, ara, ma, may, mayaman na Arabiano, and yet dito siya tumakbo sa Public Attorney's Office o P A O, Ampaw. So dito makikita mo talaga, ha? Luto talaga ito ng mga D D S kasi D D S, uh, D D S uh, official yan si Persida Acosta. Ha? Lahat ng aksyon niyan uh, ay pabor, ha?
uh, pabor kay, uh, kay sa mga Duterte. At uh, nung uh, umak, uh, pumunta ito sa kin, uh, dinala niya ang kaso niya sa P A O nitong uh, nitong si Calle, ay uh, gumawa naman ng letter ang P A O dated November twenty twenty-four, uh, urging Torre to release Calle nung nakakulong pa siya, since she had yet to be shown a court order or arrest warrant from authorities both in the Philippines and U A E. Eh hindi naman kailangan mag-issue ng arrest warrant or uh, or court order kagaya sa kaso ni Duterte dahil Interpol. Interpol ang nag-issue ng, ng arrest uh, warrant. Interpol. So parang kaso rin talaga ni Duterte na ngayon sinasabi nila kidnapping dahil hindi daw pinada, hindi daw na-issuean ng korte dito ng arrest warrant at hindi daw na hindi daw na naidala sa local court. Eh hindi naman kailangan tulad dito sa kaso ni Calle dahil Interpol nga ang nag-issue ng arrest warrant. At uh, sabi rin nito, nitong si Calle na on November twenty-seven, twenty twenty-four, uh, pumunta daw siya sa Department of Justice to file perjury case against Al Al-Shihi, uh, at pero sinabihan daw siya ng fiscal na hindi daw hindi daw complete ang uh, dokumento niya, incomplete. So parang kuwan na talaga, parang uh, at naging attack dog na talaga ito ng mga D D S, pati yung D O J binabanatan niya. So pwede rin talagang incomplete ang dokumento niya. Gusto niya asikasuhin na lang uh, ng ganun, ah, dahil lang kinasuhan niya itong si uh, at uh, bakit gumagamit siya ng government lawyer? Government na bayad natin, samantala mayaman siya. Uh, kawawa naman yung mga mahirap dahil sa kanya na binigyan ng lawyer ni Acosta, ilan mahirap dyan, hindi nahawakan ng kaso ng, ng uh, P A O, Ampaw. Dahil uh, ka, yung pala, kaso ng mga mayayaman pala hinahawakan nila kaysa kaso ng mga mahirap. Eh kung ganun, i-abolish na lang itong opisina na to. At sabi niya, bago daw siya na-release ng mga bata ni uh, Torre, ay uh, uh, pinasign pa siya ng uh, affidavit na sinabi na sa pulis siya nag-surrender. So, uh, kahinahinala talaga itong kaso, itong kaso na final ng isang uh, isang uh, Rochelle Calle na inakusahan na nanloko, ha? Nanloko sa sa Arabian partner niya na taga U A E. So ibig sabihin magaling talaga ito. Pero well, uh, at least uh, nakita natin na uh, by the fact na ang yaman niya at uh, she can really well afford ah, yung mga mamahalin lawyer kasi negosyante siya, pero uh, kinuha niya yung ampaw, ha, nila Persida Acosta na talagang anti-Marcos at super super pro Duterte at magaling magaling rin maglaro sa mga kaso tulad yung inimbento nila yung Dengvaxia case na ngayon ay dinismiss na. Sinabi ng korte na walang grounds at uh, pati si uh, ang target talaga nila ay si former President Benigno Aquino na pinahiya nila at pina-appear nila sa sa Senado sa investigation dito. So yan ha. Uh, yan na ang uh, ang latest dito sa sa persecution. Ito talaga tunay na persecution. Hindi yung persecution ni Harry Roque kasi may kasalanan naman siya. Ito talaga si si C I D G C I D G Chief Torre na in the first place hindi naman kasama sa pag-aresto at meron na rin naman talaga notice from the Interpol. Pero ngayon siya ang na naakusahan ng illegal detention charges na if I'm not mistaken, ang penalty dito ay life sentence rin, ha? Life sentence. At uh, siyam na opisyales niya. Kahit hindi siya mismo ang gumawa ng pag-aresto at may legal naman yung pag-aresto at pagkulong dito dahil meron talaga silang order from the uh, from the Interpol. So tututukan natin itong issue at uh, sana uh, makakuha ng mga magagaling na lawyer itong si uh, kasi minsan kahit inosente ka pero kung ang kalaban mo ay uh, mga uh, magaling rin mag-imbento ng mga ebidensya, <laughs> madelikado ka rin madali. So uh, let's uh, pray na lang for the welfare of uh, General Nick Torre kasi ito obviously isa rin strategy nila na nakita natin na curiously uh, nangyayari ito kay Torre habang uh, papasok na tayo doon sa sa period na ma-unfold yung drama sa pag-aresto ni Sara Duterte, sa pag-aresto ni Bato de la Rosa, Bong Go, Oscar Albayalde. So in short, uh, dito na ginugulo na sila ni Torre dahil alam nila si Torre ang hihila ha sa pan uh, uh, kay uh, kan kay uh, kay uh, Bato de la Rosa, ha, baka hilahin niya yung brief ni Bato <laughs> para sumama sa kanya sa kulungan at eventually itapon sa I C C. So yan ha. So thank you very much everyone for watching and for joining me in this vlog. Good morning to all. Uh, we will be uh, meeting pa muna with the V A T team after this uh, to discuss on other issues of the day. Thank you very much everyone for watching, and uh, see you in my next vlog.